Yo, what's up mga ka sydney-kato? It's me ang inyong SYDNEY-KATO, and for today's video, magsa-celebrate tayo ng simple dahil anniversary ng ating business. So ayun na nga, nakapamili na kami sa palengke ni Papa ng aming lulutuin. Simple nga lang pala mga ka sydney-kato ang ating ihahanda ngayon. At dahil first year anniversary ng ating tindahan, kailangan nating i-celebrate at pasalamatan ang Panginoon dahil sa gantong pagkakataon. Biruin nyo, nakaisang taon na agad tayo oh. Hindi ko rin siguro pansin dahil halos lahat ng customer ko ay kinakainom ako. Hehe. Akala nga ng mga nadaan dito eh bar ito. Kasi halos araw-araw may nagiinom na customer. Este kami pala tsaka mga customer. At shoutout nga pala sa aking CEO na si Boss Babe. Hindi tayo makakapagsimula ng ganito kundi dahil sa kanya. Thank you, babe! Sa isang taon ko dito mga ka sydney-kato, madami na ako natutunan at madami na rin akong adjustments na nagawa. Tulad na lang ng iba't ibang klase ng tao ang makakasalamuha mo. Syempre, iba't iba ng ugali yan. Meron mababait, meron din mga siraulo. Pero kailangan mo pa rin maging mabait lagi. Sabi nga ni Chavit Singson, ang isa sa sekreto sa pagiging mayaman ay ang pagiging mabait sa lahat ng customers. Tama naman, di ba? Kaya nga ang sabi ng aming ibang customers, ang bait ko daw, at saka daw ang pogi. Pero syempre, joke lang yun. <laughs> Hehe. Masarap.
Balunan.
Yon. Ang titimpla na ng pang-hangover. Kaya after maghanda, pagbe-bless sa food at pagpapasalamat sa Panginoon ay nagiinuman na kami. Syempre, special mention na naman natin dyan si Boss Dadan. Konti lang pala kayo mga ka sydney-kato dahil gusto ko solid na jamming at maganda ang kwentuhan. Ito nga pala si Jeff ang hindi mahilig sa pulutan. Pinagbigyan nga pala kami ni Lord dahil hindi umulan at pinatapos kami ng inuman. Kaya ayun lang, share ko lang, bye-bye!